Ang digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine ay sinasabing pinakamalaki pagkatapos ng World War Two. Sa ilang araw pa lamang na giyera, libo-libo na ang mga namatay at di na masukat ang pinsala. Halos isang linggo mula nang umpisa ng Russia ang kanilang opensiba, daan-daan na ang casualty sa panig ng Ukraine. Kabilang dito ang four hundred sixty-five na mga sibilyan at mahigit three hundred eighty-seven na Ukrainian forces at mga volunteer forces. Ngunit higit na marami ang Russian soldiers na namatay. Ayon sa opisyal na tala, nasa three thousand five hundred na ang namamatay sa mga sundalong Ruso. Pero ayon sa tagapagsalita ng Ukraine, nasa four thousand three hundred na ang kanilang napapatay kasama ang forty-six Russian aircrafts, twenty-six helicopters, one hundred forty-six na tangke, seven hundred six na armored vehicles at tatlumpung iba pang mga sasakyan. At tila baga na bigla ang Russia sa nangyaring ito sa puwersa nila. Kaya kapansin-pansin ang pagbagal ng opensiba ng Russia. Ano nga kaya ang nilulutong plano ni Putin? Sa pinakahuling statement ng Russian President, tila nagpahaging si Putin na ayon sa mga eksperto ay tila napipintong paggamit nito ng nuklear. Pakinggan natin ang statement ng presidente ng Russia.
Уважаемые коллеги, вы видите, что западные страны предпринимают не только недружественные действия в отношении нашей страны в экономической сфере, я имею в виду нелегитимные санкции, о которых все хорошо знают, но высшие должностные лица ведущих стран НАТО допускают и агрессивные высказывания в адрес нашей страны. Поэтому э, приказываю министру обороны и начальнику генерального штаба перевести силы сдерживания российской армии в режим, в особый режим несения боевого дежурства.
Malinaw na pinaghahanda na nga ni Putin ang kanyang nuclear forces. On high alert na. Ang di lang malinaw ang totoong laman talaga ng utak ni Putin, kaya wala pa talagang makapagsasabi sa binabalak, I'm sorry for the word, but
Halimaw na presidenteng ito.
kung makikipagkasundo pa nga ba siya sa Ukraine o di niya ititigil ang digmaan hanggang sa magpasyang gumamit na nga ng puwersang nuklear na maaari, ah hindi, malamang sa malamang mag-umpisa ang kinatatakutang World War Three.